Hello guys, isa na naman pong video o upload ang pakikita ko sa inyo. Ayan po, ito po ang almasiga kung alam po ng iba o ng marami. Kung hindi naman po nila alam, ay ito po ang almasiga. Ang dagta ng kahoy na almasiga, ayan po. Masdan niyo po. Yan. Ito po'y napakatagal ng panahon. Ito po ipinakikita ko sa inyo video na ito na dagta ng almasiga na kapag ito po ay sinunog ninyo, ang amoy po nito ay kala mo po ay insinso. Yan po ang amoy nito. Ito po yun. Bumato na po siya sa katagalan. Yan, yan po. Yan po. Nakuha po yan ay sa katas ng kahoy ng almasiga, kung alam po ninyo. Ngayon po ay napaka pambihira na ng kahoy na almasiga. Ito po yun mga guys. Ayan po. Yan. Tingnan nyo po. Napaka-real. Oh, yan. Napakatagal na ho nito. Ito. Itong dagta na ito ng almasiga. Ayan. Halos ito po ay matanda pa sa magulang ko. Ayan. Ayan. Tingnan niyo po mga guys. Ayan po. Tingnan niyo po. Akala mo po siya insinso kung titingnan. Pero siya po ay dagta ng isang kahoy. Ang kahoy ng almasiga. Ayan. Ayan. Napakaganda rin hong gamit mga guys nito. Ito. Isang uri din po ito ng round, pandalahan. Isa po ito sa ginagamit ko sa panggamutan. Ayan po. Hindi ko lang po sa inyo idinidetalye kung paano, pero isa po ito sa mga gamit ko. Ayan po. Yan. Isa rin po yan sa ginagamit ko o inilalagay ko dun sa mga baok kong ipinakita sa inyo na ginawa ko. Yan po mga guys. Ito po. Kabilang po ito. Ayan. Napakapambihira na po nito. Ito. Yan po. Tingnan mo. Tumigas na po siya. Ayan po. Ayan. Pag tumigas po siya, yan. Ayan. Pero tingnan niyo po na ayan po yung akala mo yung mga kahoy. Yan po. Yan mga guys, yung nakaputi niyan. Oh. Pero pag siya ginanyan niyo po mga guys, para po siyang engsinso. Ayan po. Ayan. Yun. Pero kakaiba po siya. Oh, ayan. Pero kapag po siya sinunog nyo, ang amoy po nito walang pinagkaiba mga guys sa insenso. Ito, yan. Tulad nga po ng mga sinabi ko sa inyo, ang bagay na po ito ay isa sa nagagamit ko sa panggamutan. Kaya alam na alam ko na ho kung ano ang amoy nito. Yan.
Pero sa ngayon, sa mga panahon pong ito, yung talagang katulad nito, narir ay napakapambihira na ho kayong makakuha ng ganitong bagay. Yan ho. Ito po ay matagal ko nang iniingatan. Yan. Ito. Umpisa nung ako'y maging manggagamot at mapasa akin ito, ay matagal ko na po itong iniingatan. Napakatagal na panahon na po nito. Ayan po. Ayan. Kung makikita niyo po, ayan po mga guys. Ayan. Makita niyo po ang dagta ng kahoy ng almasiga. Ayan. Pero kapag po siya ay inyong sinunog, maaamoy niyo po na para siyang insenso. Yan po ang isang palatandaan ng dagta ng almasiga. Ayan. Pero napakaganda po, napakagaling. Dahil kapag po siya ay naging ganito na, naging parang bato na, napakatigas na po niya. Tigas po siya. Napakatigas po niya mga guys. Ayan. Ayan o. Pag hindi mo ho talaga siya gagamitan ng bagay para makakuha ka maski kaunti, ay pag basta lang ho, yan. Basta gaganyanin nyo lang po. Hindi nyo po siya magagalaw mga guys dahil siya po ay napaka kunat na yan ho. Yan. Ayan mga guys, tingnan nyo po ang dagta ng almasiga na sa panahon ngayon ay napaka hirap na nitong makuha. Saka po yung ganitong uri mga guys. Yan ho, tingnan nyo. Sa katagalan ho, sa katagalan niya ay ganyan ho pala ang nangyayari sa dagta ng almasiga. Yan ho. Yan ho. Kapag ho tumutulo ito't kumakatas galing doon sa kahoy na almasiga, makikita niyo po ito sa lupa. Nasa katagalan ho, makikita ho sa tapat ng puno, kumakatas ho siya, nagiging ganito. Nasa ilalim na ho halos ito ng lupa at akala mo po siya ay kahoy. Yan, kaya po makikita niyo po, ayan ho. Pero kapag ho siya ay nalinisan niyo mga guys, ayan na po siya. Ito na po yung lumalabas. Oh. Ayan po. Oh. Ayan. Ayan, oh. Sa mga hindi pa ho nakakakita nito, ayan, panoodin niyo po ang video kong ito. At ito po, makikita ninyo. Ayan, yan po. Yan po ang dagta ng almasiga na naging bato at tumigas. Ayan po. Ano po? Ayan ho mga guys. Ayan. Kaya sabi ko nga po nang nasabi ko sa inyo, makikita niyo po ang mga gamit ko nakakaiba sa aking mga ini-upload na video o ibinablog ko po na ito. Ayan po. Makikita niyo po. Yan.
Na talaga po siya ay kakaiba. Hindi ho siya pangkaraniwan. Ayan. Sa ngayon ho talaga ay napakahirap na nitong makakuha. Dahil po dito sa lugar namin dito sa Quezon ay napakahirap na po ng puno ng almasiga. Napakapambihira na po nito. Magkaroon man po ay maliit pa. Hindi katulad ho ng pinanggalingan nito. Nung unang nakakuha nito ay napakalaking puno ang kinuhaan nito. Ayan ho. Inipon. Ayan. At ito po ay ginagamit ng mga sinaunang albularyo at mga antingero noong unang panahon pa. Ayan po. Ito po ay may kaukulang gamit. Ito ang dagta ng kahoy ng almasiga. Ayan po. Hanapin niyo po. Ayan. Ipagtanong niyo po sa mga marurunong. Ayan. Yan po yun. Ang aking nabuot na bato na dagta ng almasiga. Ayan ho. Napakagandang tingnan po. Ayan po. Ayan. Tingnan niyo po. Pero kapag po siya ay iyong sinunog, nausok po ito na parang insenso. Napakabango ho nito. Oh, ayan po mga guys. Ha. Oh. Ito po ay nagagamit ko sa aking panggagamot. Ayan. Isa rin po itong round mga guys. Ayan. Kaya kung makakakuha ho kayo nito at yung talagang tunay, isa lang po at itesting niyo po ito. Kapag ito po ay inyong sinunog sa isang baga o sa apoy, maaamoy niyo po ito na parang insenso. Yun po ang palatandaan nito. Ayan, hanggang sa muli po mga guys. At sa mga susunod ko pang video na aking i-upload, panoorin niyo po ito.